Tignan nyo itong si Remulla. Nung simula sabi niya na no need nang pumasok ang I C C sa bansa natin kasi may sarili tayong justice system. Tapos ngayon, sinusulsulan lang ng Makabayan Bloc. Nagbago na naman ang isip. Anong nangyari sa'yo? Ikaw pa naman din ang secretary, di ba, ng Department of Justice sa Pilipinas. Tapos ikaw, napakabalimbing mo, wala kang sariling paninindigan. Ikaw na nga mismo nagsabi dati na may sariling jurisdiction, may sariling, di ba, justice system ang Pilipinas. Tapos ngayon, naiba na naman ang ihip ng hangin. Bakit ba kayo takot na takot sa Makabayan Bloc? Bakit nababahag ang buntot nyo sa mga makakaliwang grupo na yan? Ano ba, magkakampi ba kayo? Di ba halatang halata eh, no? Halatang halata ang mga pinaggagagawa nyo. Or kaya kayo nagsanib puwersa kasi nagsalita na si former President Duterte sa mga kabulastugang pinaggagagawa nyo. Kaya binabalikan nyo siya ngayon. Di ba? Kaya nakakatawa talaga ang Justice Secretary ng Pilipinas. Walang sariling paninindigan. Anong klase yan? Mas makikinig ka sa mga makakaliwang grupo? Napakaduwag nyo naman ata. Baliktara na eh, no? Pero samantalang, di ba, nung kampanya, nung eleksyon, kung makasipsip kayo sa mga Duterte, wagas. Tapos ngayon, yung ibang lahi, papapasukin nyo sa Pilipinas. Di ba? Ano bang alam nila? Ano bang alam nila sa tunay na nangyayari sa Pilipinas? Eh, ibang bansa nga, hindi nila kayang bigyan ng hustisya. Sariling bansa nga kung saan ang galing yung I C C. Di ba? Hindi nga nila mabigyan ng hustisya dito pa kaya sa Pilipinas? Gusto nyo lang talaga ng gulo. Yan ang totoo. Imagine niyo, ibang lahi. Ibang lahi pupunta dito sa Pilipinas at mangingialam. Anong klaseng sekretary ka, Remulla? At talagang naisip mo talaga yan, ha? Tibay din ang mukha mo eh. Dapat nga nag-resign ka na. Simula pa lang dapat bumitiw ka na sa pwesto. Imaginein mo yung anak mo nadawit agad sa ipinagbabawal na gamot. Kakaumpisa mo pa lang, kaka-appoint pa lang sa'yo as Justice Secretary, di ba? Nakakahiya. Tapos ngayon kung umasta ka, parang nasa kamay mo ang hustisya, di ba?
Parang hindi ka Justice Secretary. Panay ka pa presscon. Panay ka pa media. Pa-epal ka na lang sa lahat ng mga issue. Di ba sa lahat na lang ng mga issue? Ang ingay-ingay mo. Ganyan kayo kasi binulabog kayo ni Tatay Digong. At anong akala nyo kay Tatay Digong? Matatakot sa inyo? Tatakutin nyo yung, di ba? Tatakutin nyo ng I C C? Nek-nek nyo. Hindi bahag ang buntot ni Tatay Digong katulad mo.